Babagsak na nga ang ulan. Ayan na nga po. Dito lang ba sa amin maulan or umuulan din sa lugar ninyo? Meron pa bang bagyo? Meron bang bagong bagyo? Ang alam ko si Marce eh, nasa malayo na eh. Ba't kaya maulan? O dahil magpapasko lang kaya maulan? Actually, ano, yung Christmas yung parang isa sa pinakamagandang panahon sa bawat taon. Kasi parang sobrang meron siyang happy or good vibes na ayun, malakas ang ulan. Hindi ako makadaldal. Tingin ko nakipagsigawan ako sa ulan. Ayan, pumapatak na naman yung ulan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. <laughs> Magandang umaga mga kababayan ko. Eto kung walang viewers, pero dumadaldal pa rin at patuloy pa rin na nagla-live. Ewan ko lang kung malakas yung boses ko or nakikipagsigawan na naman ako, pero yun. Shout out sa aking bisita, si Big Rock, si Earl John Bagao Vlog. Yun, thank you so much. Sila yung mga dumalaw sa akin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyong dalawa sa pagsama sa aking live. Meron bang bagyo? Kasi sobrang lakas ng ulan lagi dito. Actually, kagabi pa maulan. Pero kahapon sobrang init naman. Sa amin lang bang lugar maulan or maulan din sa inyo? Comment nyo nga sa ano, sa baba kung sa inyo ang lugar ay maulan din or dito lang sa amin. Kasi Bicol region kasi kami eh. Madalas dinadaanan talaga kami ng bagyo. Di ko alam kung merong bago ngayong tropical storm or merong bagyong bagyo, di ko alam. Yun. Mamaya siguro magla-live ako ulit. Sana samahan niyo ako kasi ngayong araw, ay ngayong oras, 1 hour lang ang aking gagawin na pagla-live kasi umuulan. Mahirap makipagsigawan. And then tingin ko busy rin ang mga tao. So, walang pumapasok gaano. Medyo kasi na late na ako ng ginawa kong pagla-live kaya Siguro walang dumadating. But anyway, sigurado naman akong manonood ng mga replay ko yung aking mga returning viewers, online friends, yun. Maraming maraming salamat sa inyong laging support. Huwag sana kayong magsawa sa aking boses, sa aking mga dinadaldal kahit paulit-ulit. Pero lagi at lagi naman sigurado ako na meron kayong matututunan sa mga dinadaldal ko kahit sobra pa akong ingay dito. <laughs> So yun. Sana okay kayong lahat. Happy, magandang gising. And then yun, God bless sa mga kapwa ko, kababayan ko, or kahit sino pa man yun. God bless sa inyong lahat. Sana okay kayo ngayong araw. Ayan, umaambon ng bongga sa aking pwesto. <laughs> Dahil sobrang lakas ng ulan, eh medyo umaampiyas-ampiyas. Ganun din ba yung term sa inyo? Umaampi-ampiyas? <laughs> Yung happy Sunday everyone! Ayan, meron na akong 1 hour. Wow, wow. Onti na lang. Ilang minuto na lang ako ay mag-e-end na. So, meron yata ako nagawang 3 highlights or 4 na highlights. Panoorin pa rin sana ninyo kahit ano, kahit alin doon. <laughs> Sana huwag kayong magsawang suportahan ako, panoorin ang aking mga videos. Ang aking mga daldal. And then, kapag may time kayo, samahan niyo naman ako sa live ko. Kahit ilang minuto lang. Silip kayo, hi kayo, iwan kayo ng mga stickers, double tap niyo yung screen kung ayaw niyong mag-comment, tambayan niyo ako yun. Sana lagi niyo akong samahan sa journey ng pag-YouTube ko. And then, sana mag-marathon kayo ng mga live ko at saka mga videos ko. Marami akong playlist, check nyo na lang. Supportahan nyo naman ako, please. <laughs> And